Madam.
Saan ang punta nyo mga madam?
Sa terminal po.
Saan ang biyahe nyo? Saan?
Sa Caramoan.
Caramoan. Anong bus kayo sa Cubao?
Raymond po.
Raymond? Dalawa lang kayo uwi, madam?
Opo.
Yan mga idol, may pasahero tayo papunta ng terminal sa Raymond. Ngayon tinatanong natin kung anong sakyan nila. Diyan pala sa Cubao. Ngayon dalawa sila ni madam, kaya ngayon sumakay sila sa atin na maayos, bababa natin sila ng maayos. Sumakay sila ng kangiti, baba sila ng kangiti.
Makarating sa
Eh, ilang oras ang biyahe niyo niya mga madam galing Manila to saan yan? Saan sa lugar niyo? Probinsya?
Caramoan po.
Caramoan, ilang oras pag sumakay kayo sa bus?
13 hours.
Ah, 13 hours. Mm.
Bakit kuya na ano, masipag ka magtrabaho?
Siyempre ma'am, na kaya masipag na ito magtrabaho para sa pamilya natin. Kailangan mayroon tayo ibubuhay. Ganun sa amin. Oo. Kailangan padre di pamilya ka, masipag ka magtrabaho para sa pamilya mo. Kung gaano mo sila kamahal, kailangan dagdagan mo sipag. Di ba?
Opo.
Oo.
Lalo na yung mga anak mo ano, nag-aaral na.
Eh, siyempre, basta, oo, kailangan importante kasi ang anak mapaaral at least para sa kinabukasan nila, balang araw makapagpamilya sila. Eh, at least alam nila, ituwid nila yung pamilya nila dahil may pinag-aralan sila, hindi sila hirap sa pagtrabaho.
Para sa kanila naman yun.
Oo, tama yun, madam. Oo. Kaya ikaw ba, nag-aaral ka pa ba?
Graduate na po ako eh.
Oo, malapit ka na makapagtrabaho. At least makaraos ng mga magulang mo dahil sa pagtatapos mo sa pag-aaral.
College.
Oo.
Teacher siya eh.
Ah?
Teacher.
Oy, teacher. Alam mo ba ang teacher, hinangaan ko yan. Hinangaan ko yung teacher simula sa pulpa. Kasi nung nag-aaral ako, talagang pinangarap ko noon mag-teacher ako. Dahil ang teacher, yan ang maghubog sa ating mga kaalaman eh. Kaya yun ang plano ko noon, kaso lang hindi ko nakuha talaga dahil sa kahirapan ng buhay. Kaya ito ako ngayon, taxi driver.
Matagal na po kayo dito sa trabaho niyo?
Matagal na, almost 20 years na ako rito.
Ilan po?
Kaya nakikita mo kung ganito sitwasyon namin.
20 years.
20 years, oo.
20 years. Ang tagal na.
Oo.
Kaya pala, Manong, ang gaganda ng mga uniform niyo eh.
Eh, kaya ma'am siguro, baka, <laughs> siyempre ganun kami mga sa Puling Clockwise Company, gaganda yung uniforme namin para kahit papaano.
Ganahan din yung mga passenger.
Opo, oo, para ganahan din mga passenger kahit papaano, makikita nila kung kaano ang magpurma yung Puling Clockwise Company kasi importante sa atin yan, kailangan medyo okay tayo mandamit kahit taxi driver lang tayo. At least kahit papaano, marunong tayo magdala ng uniforme, parang dinadala din natin yung pangalan ng kumpanya. Kaya ganito kami lahat. Talagang ano kami dito, disiplinado sa kumpanya. Oo.
Kaya pala kuya, nung pinara po kita eh, hindi ka po nagdalawang isip na isakay mo kami.
Eh, siyempre ma'am, kailangan natin pasahero kapag pumarang pasahero, sakay natin, eh, at least eh, kahit papaano, pasahero kailangan natin, serbisyuhan natin na maganda kasi pampubliko tayo sa sasakyan.
Tsaka hindi ka naman po nag ano, ng kontrata.
Siyempre ma'am, kailangan ay parehas ang laban natin, hindi tayo mangontrata sa pasahero. Kaya ganun ang magagandahan niya kapag pumara isang pasahero, sakay mo, hindi na natin kailangan na kontratahin yan kasi may metro naman tayo eh. At least ang pasahero, komportable sumakay sa ganung sistema. Di ba ma'am?
Opo.
<clears throat> Ayan idol ha, sanakay natin si ma'am kung ano napupuna sa atin. So, siguro, eh, at least kung ano ang napupuna sa loob natin ng sasakyan, napupuna yung sarili natin, eh, at least proud tayo na nakikita nilang ganong bagay. Idol, good luck sa atin lahat.